Sino po nakarelate sa akin dyan na ang dami sana nating i-content? Kaya lang, kung saan tayo magpupunta, parang nakakaabala din na panay tayo bitbit ng ating mga camera. Kaya ako minsan, tinutuloy ko na lang yung mga ginagawa ko habang hindi naka-record dahil mas napapabilis yung paggawa ko ng mga gawaing bahay kaysa naman yung palagi tayong nakatutok dito sa ating camera, di ba? Tapos, 2 araw din po akong hindi nakapag-edit dahil nga medyo busy po tayo at nagpunta dito yung magulang ko. So, day off ni mama at papa. Meron din siyang doctor's appointment kaya dito na po sila natulog sa bahay. So, ang niluto ko lang po dyan ay chop suey. Nilagyan po natin ng mixed seafood na nabili ko lang sa Island Pacific. Frozen po yan. At nilagyan lang din natin ng canned na quail eggs. O, simple lang po ang ating lunch. Ayan lang po. Tapos, nilagyan lang po natin yan ng mixed veggies na nakabalot na din. O, diba? Madali ang luto lang talaga ito, guys. Tinimplahan na po natin. Lagyan ko din po yan ng mga pampalasa dyan, etc. At naglagay din ako ng slurry para medyo thicken yung sauce natin. O, diba? Ayan, luto na po ang ating chop suey. Pero hindi po ako nagsaing dahil nga no rice tayo. At pagkatapos namin kumain ay nagpunta kami sa Walmart. Ayan, mas muntik nang maabutan ng anak ko yung height ng tatay ko. <laughs> Diba? Pagkatapos, nandyan din, oh. Kuha di agad siya ng laruan. Alam niya talagang hindi aayaw ang mama ko pag manghingi ang anak ko. Nako, spoiled itong batang to. Kaya naman, pag pupunta kami ng Walmart, hindi talaga yan magpapaiwan. At tingnan niyo naman, may malalasing talaga dito. Oh, di ba? May tao ding excited sa kanyang beer. Kumuha lang din kami ng mga pang-snack namin at pang-snack nila mama. Dahil nga po ay nakabukod na po sila, nagre-rent lang po sila doon sa Fresno, malapit sa kanilang work. Ay, ayan. Hati, hiwalay po ang aming grocery. Iba po ang grocery para sa aming bahay, iba din po ang grocery para sa kanilang, sa kanila, sorry. Tapos kumuha din ako ng mga pang-snack ng anak ko at mga ilalagay ko sa bento baon niya. Dahil nga balik to school na itong mga bata. Kumuha lang din tayo ng prutas dahil nga ini-encourage ko yung anak ko na kumain talaga siya ng prutas dahil nga medyo overweight na nga itong anak ko. Mana sa nanay, di ba? At pagkatapos naming mamili, ayan, uwi na kami.
Pero bago kami umuwi guys, dumaan muna kami sa Sonic. Bibili lang kami ng pampalamig. Nagpunta lang kami sa drive-thru para mapadali kami. Pero ang nangyari, oo, mahaba pala ang linya. Mas lalo kaming natagalan. At ayan na nga, after 10 years, ay nakuha na rin namin ang aming ice cream. So, tingnan nyo naman ang anak ko, super excited. O, lahat kami dito naging bata. Dahil nga lahat kami may ice cream. Pagka-uwi namin ng bahay, super excited naman itong anak ko. Hindi makahintay sa tatay niya na tulungan siyang i-assemble yung laruan niya. At yun namang mais ay nilaga namin. O, diba? Ang sarap po niya. Thank you guys for watching. Have a good day. Bye-bye.